Ito, meron ng unang contestant tayo.
Oh.
Nako, eh, walang yan. Yan talagang palakihan tayo.
No.
Oh.
No.
Guys, ito, medyo nagkakatalo kami rito.
Pera, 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 pera.
Ang usapan sa tilapia natin, buhay. Ito na, ang kalaban. Na nakadrama, hindi kasi sa timba. Ito.
Ay, oh, ito malaki.
Oh, nakaw pare, ano? Oh.
Ay, payat yan.
Ito, guys, oh.
Walas ka.
Ito na, yan, yan na, lagay mo na dyan. Amin lahat yan, ha?
Ah, hindi, mga para sa amin.
Lagay dito, dito, dito. Ano yung entry nyo ba lahat to? Bali, ang tilapia nyo, yun ang pinaka-entrance fee nyo. Yung tilapia nyo, hindi na makukuha yan. Ikaw, mukhang... Yes, Kuya Gomer, pantayan natin. Nako, parang kita ko na. Ang laban nyo na lang, mamatay yun na.
Ah, matay.
<laughs> Kasi kailangan, kailangan buhay eh, kailangan buhay eh.
Oh, sige, sige.
Kayo, mukhang pangkalasan na to kanila eh. Ito, ito, medyo mahina na to. Ayan. <laughs> Oh, walang iya. Oh.
Baka wala man sa dagat.
Mukhang galing bantay
Wala
Kuha
eh.
tubig.
Nako.
konti tubig. Kuha konti tubig.
Nako, ako.
Wala no.
Wala.
Wala ito, ito, nag-iingal oh.
Yan na.
Bigyan ng buhay.
Mag-uumpisa na tayo.
Nag-iingal.
Bantay, bantay. Oh.
Na!
Pahabain tayo eh. Oh, ayan, sige. Oh. Bet, yan naman sa'yo.
Mamaya na, mamaya na.
Ayan, kaya ano pagsukat. Oh, ayan. Ilan sa inyo? Apat.
Ay, adik to!
Ah. <laughs> Ay, Herbert, ito laban ito kay Gomer.
Oh. Wala.
Yan.
Oh, mataba, patabaan.
Ilalagay, lalagay ko yung kinelas ko, patamaan na sukat. Ayan, ang kinelas ko. Parang lumit yung kinelas ko. Oh. Papangalanan muna natin kung kayo ng mga entry ah. Kay Eric, oh. Yan. Ito isa.
Sa akin ang dalawa.
Okay, kay Ronel.
Dalawa, ilan, ilan, dalawa.
Ya, ito kay Ronel din.
Mga tilapia ko, mas malaki.
Laki. Ito malaking to.
Sa akin, tatlo, yan.
Ayan, tatlo. Nakaw, butang ina. Ano na ito?
Panalo na to.
one five. Isang libo.
Two five.
At saka five hundred. Magkano yun?
Tatlo libo.
Tatlong libo. Puta, masusulo ata.
thirty-six, thirty-six.
thirty-six.
Eh, eh, ito lang kaya.
Uh, sige, dyan, ikaw magkano dyan ah.
thirty-seven. Ayun na, thirty-seven lang.
Oh, thirty-seven. Oh, kaya ano pa rin to?
Pinababa.
thirty-five. Ano?
Hmm.
Ito ay thirty-six. Ano? Oh, tingin din kayo ha. Baka yung magkadayaan tayo eh. Oh.
Oh, correct ah.
thirty-seven. Oh, thirty-seven to. thirty-eight pa nga eh.
thirty-nine.
thirty-nine, thirty-nine to.
Second, second na, second.
Second, nasa yung first? thirty-seven.
Pareho siya ito eh.
Parehas.
Parehas.
Ayan, yung kabila.
Ito.
Ito, may ang laban ito ah.
thirty-seven din.
thirty-seven.
thirty-seven din. Wala, ate na lang, dalawa.
Parehas talaga, thirty-seven eh.
Parehas, thirty-seven.
Para sa ilalim, sa ilalim.
Ayan, di magkakatawag na ilalim.
Sa ilalim ang sukat, sa ilalim ang sukat.
Ay.
Dikit, dikit eh.
Yan.
Para kita yung ano, yung ruler. Ayan.
Nagkadikit ang laban. Yan, guys, oh.
Oh, thirty-six oh. Kitang-kita oh. Ayan,
Sukatin kaya natin isa, oh. Ayan, oh.
thirty-six oh.
Oh, thirty-six. Ayan, thirty-six, ah.
Nabago.
Oh, guys, oh. thirty-six, thirty-six.
Kabila.
Oh, thirty-six, oh. Kasi sa ilalim na to, eh, nababalik ko, eh.
Nabago naman.
thirty-nine yan, thirty-nine.
Dapat hatiin na lang natin ang frame mo ninyo sa na.
Wag, wag, wag. Lalagay tayo sa ano, regulasyon. Oh, pantay nyo, tingin na.
Adjust konti.
Pantay mo, sige, pantay.
Ayan, okay.
Hindi, konting adjust pa.
Ayan.
Yan, ayan.
Ano, tingin nyo. Okay na.
Ayaw na.
Oh. thirty-six din.
Parehas nga talaga.
thirty-six. Oh, sige.
Parehas, hatiin na natin ang frame mo yan.
Pare sa sukat.
Parehas.
Oo.
Hatiin na suka.
Hati na lang. Oh, bandali lang. Yan. Tingnan sa taas. Talagang ano eh, oh, dalawa. Isa tayo. Dalawa pa yung naghati sa third, thirty-six. Guys, ito, medyo nagkakatalo kami rito.
Pera, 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 pera.
Ang usapan sa tilapia natin, buhay.
Akala mo eh.
Pero nakita nyo naman, gumagalaw. Pag gumagalaw, ibig sabihin, buhay.
Buhay.